Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, ako humihiling lang po ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga bagong mga impormasyon na aking ibabahagi po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. So guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Narito ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nagmula sa ating isang subscriber na naman, at ako po'y parating nagpapasalamat dahil sa inyong mga katanungan at ginawan ko na lang ng video para na lang pangkalahatan. Huwag na po nating banggitin kung sino po sila. Maraming salamat sa iyo. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, itanong ko lang po, bakit may mga araw na napakahilig makipagtalik ng aking partner sa akin? Ano ang nangyayari sa kanyang katawan? Bakit may mga araw na talagang siya na mismo ang kumakalabit sa akin? So yan po ang kanyang katanungan guys, kung bakit daw may mga araw na napakahilig makipagsiping ang kanyang partner o mahal sa buhay. So yan po ang sinaliksik ko at ayon sa aking mga nasaliksik, narito po. Ayon sa pag-aaral, maaring tumaas ang libido o pagnanasa ng isang babae kapag siya ay fertile. So, ano ba ang meaning ng fertile? So, ang ibig sabihin ng fertile ay isang kondisyon ng mga babae na kung saan malalaman kung may mga planong magbuntis at paano makaiwas sa pagdadalang tao ang isang babae. Ang fertile ay nakadepende sa kanyang regular na regla, samantalang ang lalaki palagi at tuloy-tuloy ang pagiging fertile. So yan po yung pagkakaiba ng lalaki at babae, ano? Ang babae ay hindi po parating fertile, samantalang ang lalaki ay palagi at tuloy-tuloy ang pagiging fertile, kahit anong edad pa yan. So yun po ang isang malaking pagkakaiba ng babae at lalaki. So yan po yung meaning ng fertile.
Ang libido ay maaring makakaapekto ng hormonal changes sa katawan sa panahon ng fertility cycle ng isang babae. Sa panahon ng ovulation, ang paglabas ng mga itlog mula sa ovary o ovaryo ng isang babae ay maaaring tumaas ang libido dahil sa mataas na antas ng estrogen at testosterone na tinatawag sa katawan ng babae. At dahil sa mga hormones na ito ay maaaring magdulot ng pagkahilig sa pakikipagtalik. So ayan guys, tandaan natin ano, na kapag fertile ang isang babae ay talagang ganado po siya. Hindi po ito sapilitan kundi talagang nararamdaman ng katawan. So yan po yung meaning ng fertile. At kadalasan, ang mga babae ay fertile lamang ng ilang araw sa loob ng cycle niya. Kapag ang babae ay nasa stage ng ovulasyon, ang ovaryo ay naglalabas ng itlog at naghihintay ito ng anumang oras sa similya upang ma-fertilize. So yan na. Guys, alam nyo ba guys na kaming mga babae, kapag before o after na magkaroon kami ng regla, nararamdaman talaga namin, at ako'y isang babae din, na meron talagang araw na talagang ikaw na mismo, kami na mismo o ako na mismo ang mangangalabit sa aking partner na hindi ko rin yun na anong tawag dito, hindi ko naman siya talagang sinasadya, kundi yun po ang nararamdaman ng aking katawan. Pero paalala lang po guys, hindi po lahat ng mga kababaihan na maging mahilig. No, meron din namang hindi dahil halimbawa merong mga karamdaman na kung ano niyan, merong sakit na diabetes ba yan, o mataas ang sugar o cholesterol, meron din namang tendency na kahit nasa fertile pa siya, ay hindi niya mararanasan o hindi niya mararamdaman yung nararamdaman ng ibang babae. Kaya wag po nating ilahat na ang lahat ng mga babae ay may araw na talagang mahilig sa pakikipagtalik. So yan po yung nasaliksik ko, no? Kaya yon ang isa rin na senyalis talaga na kapag fertile ang isang babae ay magkakaroon ng mataas na tinatawag na sex drive o hilig sa pakikipagtalik. Ngunit hindi po lahat na kababaihan ang parehong makaranas ng ganitong sitwasyon. Ano? So, yan po guys, ang aking kasagutan sa iyong tanong at sana makita mo ang videong ito. At ginawa ko na lang din para na rin pangkalahatan, para naman malaman doon sa mga hindi pa nakakaalam na kapag ang isang babae ay fertile, meron pong mataas po ang tendency na magkaroon o maging mahilig sa pakikipagtalik o mataas ang kanyang tinatawag na sex drive na tinatawag. So, hayan po. At doon, paalala ko lang po guys, ano lang po ito, no? Meron po akong mga subscribers na nagtatanong tungkol sa trabaho dito sa Japan. Guys, napakarami pong trabaho o tinatawag na job order dito sa Japan. Ngunit, pagpasensyahan nyo na na hindi po ako pwedeng dumirect o mag-direct na tumulong na makapasok po kayo dito sa Japan sa trabaho, sa anumang kumpanya. Dahil gustong-gustuhin ko rin man, kahit mga kamag-anakan ko, gustong-gusto kong kunin. Ngunit, hindi po, wala pong direct dito na individual po akong kukuha ng mga trabahante dyan sa Pilipinas. So, kahit po isa sa mga kamag-anak ko, nandito man sila noon, nakauwi na, ay dumaan po talaga sila sa tinatawag na agency. Kasi nga, wala po tayong direct. Dadaan po tayo sa ating mga ahensya dyan sa Pilipinas. At kung ang maipapayo ko lang po, kung gusto nyo talagang magtrabaho dito sa Japan, dahil napakaraming job order, kahit farmer, welder, ano pa, engineer, ang gusto nila, o mga teacher, ang dami, siguro nasa 200 job orders. At yan po'y makikita nyo sa POEA na website. At doon makikita nyo rin yung mga legit na mga agencies na gusto nyong pasukan. Kaya yan lang po ang mai-ano ko, at pasensya na po doon sa gustong humingi ng tulong sa akin at hindi ko po maibibigay. At isa pang paalala, wag po tayong maniwala o magbigay ng mga pera doon sa mga umiikot na mga recruiter sa buong Pilipinas. Hindi ko po sinasabing mga ano sila, yung anong tawag dito, hindi sila legal. Pero ngunit, mas maganda na tayo mismo ang pumunta o magtanong doon sa POEA o humanap ng ating sariling agency. Kasi pag tiningnan nyo doon sa website ng POEA, ano, makikita nyo doon ang mga agencies na nag-aasikaso ng mga papeles at nandoon na rin yung mga gusto nyong, kung ano yung skills ninyo, doon makikita nyo doon.
Gusto nyo ng farmer ba o ano bang gusto ninyo? So, doon nyo malalaman. At wag na wag po tayong magbibitiw ng pera ng kahit magkano hanggat hindi nyo po napupuntahan yung agency na merong mag-recruit sa inyo na recruiter. Puntahan nyo, pasama po kayo at doon sa POEA para hindi po masayang ang ating perang pinaghirapan. Huwag po kayong magbenta ng kung ano-anong mga kalabaw para lang makapasok dahil maraming matamis na anong tawag, salita ang mga scammer po. Kaya mag-ingat po tayo. Yan po ang aking isang ano ngayon sa araw na ito, no? So maraming maraming salamat.